So, magandang tanghali po sa iyo mga mamis, mga kaibigan. So, ngayon nag-iihaw po tayo ng ating pan ulamin natin ngayon. So, ayan. Ayan. Dito tayo nag-ihaw sa garden natin kasi mausok. Maganda dito mag-ihaw. Ayan, para mausukan po yung mga tanim natin. Ayan po yung ating mga tanim, mga talbos. Ayan. Okay, mausok ka. Malunggay natin. Teka, ah, baliktarin muna natin ito mga kaibigan. Ayan. Pagkatapos nito, aalis pa tayo. Mayroon pa tayong puntahan. Agoy, nasunog na. Uy. Ihaw tayo ng karneng baboy tsaka with atay. Ayan. Ito po ang ating ulam ngayon mga kaibigan. Yan na po yung ating, tapos ang ano natin yan, haluan natin yan ang pipino. May pipino tayo. Yan po ang aking mga garden. Nanalbos na po. Namatay yan nung sobrang ulan na mga dalawang buwan tuloy-tuloy. Yan, nabuhay sila ulit. Yan, mga tanim ko. Yan. Tapos, yung mulberry ko po, oh, lumaki na. I, ano natin yan bukas. I, uh, i tanggalan ng mga dahon. Tapos yung mga okra ko doon. Ayan po yung mga okra ko, oh. Puro okra yan. Tsaka gabi. Ang daming bunga niyang okra bukas. Mag-harvest ako dyan. Ilaga lang. Ayan. Yung aking orange. Akal, akala nyo lang tingnan, mga damo yan. Pero hindi po yan mga damo. Ano yan? Mga puro yan. Mga gulay. Mga talong, okra, gabi. Yan. Tapos, may itong mga orange, malunggay. Ayan o. May tambis pa ako dyan. So, may mga sili doon. Oh, ayan o. Di na tayo aakyat kasi umambon. Dito ko nag-ihaw sa garden kasi mayroong kunting trapal dito. Ayan o. Ayan. Kahit umusok, di tayo makadisturbo sa mga kapitbahay natin. Ayan. Kasi pag doon tayo sa bahay natin, may mga kapitbahay tayo. Dikit-dikit kasi yung bahay namin. Na ano, kadisturbong usok. Kasi mausok kasi baboy ko yan. Oh. Ang talbos ng kamote. Mga malunggay ko po. Mataas na malunggay oh.
Ayan. Medyo di magandang panahon ngayon. Maulan. Ah, hindi naman malakas ang ulan, yung aambon lang ba? Walang araw. May mga bagong tanim ako ng mga talong. Hindi tayo babasa kasi may trapal, oh. Kasi mayroon kaming sinalo dito na drum sa ulan. Pag halimbawa, sobrang init, umaaraw, siya ang pandilig natin sa ating garden. Hmm. Sarap nito. Po ang ating inihaw, luto na po. At ito po ang ating mga rekado. Ayan, so slice na po natin yan ngayon. Pipino, slicein po natin. Natin sa mangkok. Hmm? Mali, mali, mali. Wala natin ilagay kasi ang sausawan. Lipat natin. Dito natin ilagay. Sibuyas. Kamatis.
Mayroon pa tayong kalamansi. Ayan, piga natin yan. Saka lagyan natin yan ng toyo, suka. Continuous natin ito. So, ito na po yung ating inihaw. Anuhin na po natin yan ay slicein na po natin. Hmm. Mantikain kaya, kaya nagtinidor tayo. Dapat pala hita ng manok ang binili ko. Binarbecue na, binarbecue natin, oh. Bukas. Dapat pala binili natin ano, yung hita ng manok barbecuehin. Ilagay po natin dito sa lagayan, Tupperware. Ala, nasubrahan na lang ako. Ang tigas.
Hmm?
Okay na no. Okay na no.
Nasubrahan mo.
Ha?
Nasubrahan mo pag ihaw.
Dapat nga ito yung dapat lang to eh. Yung atay.
Eh, ewan ko sa'yo. Kanina pa ako sa'yo. Sige, ano?
Ah, tigas na.
Kanina pa ako sabi na sabi.
Oo nga, sinabi ko lang yan.
Nasubrahan pag ihaw. Ayun, sobrang tigas. Oh, matigas pa sa karne. Dapat ano lang to, half cook. Pag atay siya, pag atay. Pero okay, masarap pa rin to.
So, tapos na po natin hiniwa. Mag-ano po tayo ng tuyo. Sausawan. Diyan na lang natin yan ilagay. Mabaw sa freezer. So, pigain natin yung kalamansi. Kalamansi, kamatis, sibuyas. Lagyan natin ng tuyo. Lagyan natin ng toyo. At kuha tayo ng suka. Lagyan po natin ng konting suka. Eh.
Mag-try tayo. So, ito na po ang ating inihaw. Tapos na po natin hiniwa-hiwa. Ayan na po ang ating pipino. Ayan na po ang sawsawan natin. Ayan na po ang ating inihaw na karneng baboy at saka atay. So, ito na.
Riri! Gusto niya magpakarga.
Ay, nako. Okay, mama na ka naman.
Dali.
Ay.
Ayaw niya magpa... Mm.
Hello! Hawak kayo ha. Kiri! <laughs> Nag-hi pa dito sa likod. <laughs> Riri! Mag-inarte dyan.
What's that?
Tingin daw siya doon. Titingin daw swimming mo. <laughs> Ipatinginin mo siya, kawawa gusto. Patinginin mo siya. Hmm. Wow! Diba? Ganda? Ah, ano? Ganda na?
Wow.
Hmm, tana.
Ayun na.
Ha?
Ayun.
Tapos sabay mahulog pansil.
Mommy!
Tapos sabay pa mahulog to. <laughs>
Patay talaga. Mommy!
Iyak.
What color is that? Blue! What color is that?
Pink! What color is that? Red! What color is that? Blue! Yay!
Yan, para malamig ang utak ng baby namin.
Wow!